Ah, sige, tanungin ko muna mga pangalan nila ha, para... Gitna po tayo, gitna tayo para makita tayo ng lahat.
Jake po, Jake.
Jay.
Jake po.
Jay. Taga saan po si Sir Jay dito sa Santa Rosa?
Ah, sa Maha Village.
Ah, alright. So, buti po napasyal kayo dito sa P M C Mall. Dito lang din po ba kayo nagtatrabaho malapit?
Dito lang po ako nag-work.
Okay. So, si ma'am naman po, ano pong name?
Melrose. Melrose.
Mel Rose. Kayo po ay mag-asawa na or mag-boyfriend, girlfriend? Boyfriend, girlfriend. Gaano na po kayo matagal together?
Five years.
Five years. Oy, sana all. Di ba kasi di ba may mga tawagan yan, yung mga honey, baby, sweet love.
Wow!
Kayo anong call sign niyo?
B.
B. Ay, yung may pag-B. Ah, sige, sige. Ah, sige, sige, sige.
Okay, so dito tayo sa couple number one.
Okay. Couple number one muna tayo.
Okay, so madam, irarambol natin yung mga boys. Then, uh, papipiliin ka namin isa-isa at hahawakan mo ang kanilang kamay. Then, i-guess mo kung sino ba doon yung tamang uh, alright na ka-couple mo.
Ah, oo.
Yung talagang ka-couple mo.
O, ikaw din, na couple number two, galingan mo din. Couple number three, galingan mo din, ha?
Oo.
O, naiintindihan, naiintindihan naman daw nila.
Okay, so madam, here's the guy number one.
Guy number one. Okay, guy number one.
Pahawak ng kamay kung siya ba yung ka-couple mo.
Apo. Palad lang po, palad lang po, ha?
Wala.
Sige po. Hindi, no.
Okay. Tingin mo, madam, si guy number one ba ang uh, boyfriend mo?
No.
No.
No. Okay, so try natin si guy number two.
Guy number two. Guy number two, try muna natin. Siya ba?
Yes.
O sige, siya daw.
Okay.
Tignan natin.
Okay, dyan ka lang. At try natin sa three.
Guy number three.
Oo, guy number three.
Guy number three, check natin. Siya, hindi.
Siya ba?
Hindi, hindi daw.
Hindi siya.
Oh. <laughs> Okay, yun ang ating round one.
Round one.
Dako tayo sa round two, which is hahawakan naman ang tenga.
Tenga.
Hawakan ng tenga.
Okay, madam, tenga naman to. So, yung unang choice mo kanina is sa guy number two.
Okay? Okay, so, guy number one, hawakan sa tenga.
Okay. Guy number one. Hawak ng tenga.
Tenga lang po ah. Yan, siya ba?
I think no.
I know.
No.
Sabi niya, I know, kasi para may tutuli. Sabi niya. <laughs> Hindi, charing. Okay.
Okay, si guy number...
Guy number two.
Number two. Madam, nirarambol ulit namin to, ha? Sa...
Tenga lang po.
Madam, huwag ka mga to. Nagkakape ka ba?
<laughs>
Mahilig magkape yan.
Siya ba?
Lakas mo magkape.
Siya ba? Yes or no?
No.
No.
Okay. Number three.
Guy number three.
Siya ba?
Okay, so si guy number two at saka si three kanina.
Yan, guy. Okay.
Okay. two and three. Okay.
So, para sa ating third round. Sa third, sa third round tayo, okay. O, third round tayo ha, para malaman natin.
Third round.
Okay. So, kailangan naman muna niyang tumalikod. So, patalikod di ba sa ating girl?
Okay.
Talikod ka. Tapos, haharap ka lang pagbukas mo yung ano, pagbukas mo ng blindfold, hahawakan mo naman siya sa dibdib. Sa dibdib naman ang hahawakan mo, ha. Kailangan meron tayong guy number one, guy number two, at guy number three.
Okay.
Okay, ha?
Okay, so si guy number one.
Guy number one. Guy number one muna.
Ako na maglalapat, madam, baka ibang dibdib yung mahawakan.
Oo, guy number one. Siya ba?
Siya ba?
Hindi. Okay.
No.
Guy number two. Siya kaya?
Guy number two.
Siya ba?
Siya ba?
Yes or no?
Ah, yes.
<laughs> Yes.
Yes. Okay, so meron pa tayong guy number three.
Number three.
Guy number three.
Guy number three.
Okay, guy number three.
Siya ba?
Wait lang, parang na ano.
Okay, sino tingin sa tingin mo? Number two or number three?
Uh, three.
Okay. So, ganito gagawin natin.
Number three.
Talikod ka muna, tapos sure ka na sa guy number three.
Yeah.
Okay, haharap ka, tatanggalin mo yung blindfold mo para malaman, para makuha mo ang five thousand.
Wait lang, madam.
Nasaan na po yung papremyo? Pakiabot na po. Ayan, sige po.
Okay, so madam, eto yung guy na napili mo. So pagharap mo, bahala kayo ha. Kung mali ito ha.
Oo. Kasi pag nagkamali ka, naku, hiwalayan yan, sinasabi ko talaga.
Oo. Okay, so madam, in count of three, pag sinabi kong harap, harap, at makikilala mo na ang guy na napili mo. In one, two,
One, two, three. Guy number three.
Araw nang nakangiti, ilang beses na rin tayo humihindi. Bilang
uh, will you marry me po?
tampuhan, away bati natin di namalayan.
Yes na yes.
Eto tayo, ngunit sa huli
Hoy, anong sigaw? Anong sigaw ng T N C? Kiss!
pa rin sa'yo.
Ano, yung mas malakas, anong sigaw ng Target Mall?
Kiss!
Oh, kiss naman, no. Huh? Oh, ganito gawin natin, ganito gawin natin. Para mas maano, wait lang D J, para mas, para mas damang-dama.
Ah.
Magpala Palakpakan tayo. The more na matagal ang palakpak nyo, the more na matagal magkadikit ang kanilang labi. T M C Mall, palakpakan! Kiss naman, kiss. Oh.
Three,
The more na matagal yung palakpak, the more na matagal yung kiss. In one, two, three, go!
two, three.
Taray naman!
Tapos eto na nga.
Ano yan?
Ah, ilang taon na nga, kasi wala ako kanina nung interview, in-interview mo sila. Ilang taon na kayo together?
Five years.
Five years.
Five years.
Ang, ang, uh, si Sir Jake, tapos ikaw ma'am is?
Si Ma'am Mel.
Rose.
Ang palayo mo ay?
Mel.
Mel. So, sobrang nakakatuwa kasi itong pangyayaring ito, di ba? Di ba? Ang lakas ng loob ni Sir. Talagang ganun niya binigay yung pagmamahal niya sa'yo sa harap ng maraming tao. So, may gift kami sa inyo from D G N Entertainment. Five years together. Okay, sige. Pa-playing nga ako.
Ah, sige, sige, sige.
Pagpasensyahan niyo na po yung munting regalo ko sa inyo, ha?
Saka KitKat, i-credit naman natin yung talaga naman nag-effort na magawa ng banner.
Oo.
Palakpakan naman po natin ang mga kasabwat po ni Sir Jake, di ba?
Oo.
Mas bongga sa five thousand yung napanalunan mo. Okay, maraming maraming salamat po.
Totoo.
Dito po tayo ng sa gilid, sa gilid na lang.
Tapos po ito ng uh, buong pamilya namin ng D G N Entertainment. Five years together, taray! Na-surprise ka, Mamshi?
Oo, kasi ano, ang tagal na rin namin, hindi ko in-expect na kaya niya. <laughs>
Oh.
Alright, so are you ready, KitKat?
Sige, sige.
Alright, D J.
Five years together, Ma'am Mel and Sir Jake.
Palakpakan naman everyone for the soon-to-be Mister and Missus Go ahead, KitKat.
Di ko malimot na una kita matagpuan, minahal na kita. Pangako, hindi hindi ka iiwan, hindi ka ipababayaan. Kahit anong pagsubok pa, kakayanin ko. Limang taon, di mo ko pinabayaan. Umikot ang mundo ko sa'yo. Ang pinakamasaya na kilala kita. Limang taon, di ako nangangamba. Buhay ko'y binago mo, at nang nakilala kita. At ang sabi mo, Sir Jake, mahal si Mel.
Palakpakan naman, K M C Mall!
At sa pagmulat ng aking mata, ikaw lamang, Mel, ang nais ni Jay. Pangako na sasamahan ka sa pagtanda, hindi hindi ka bibitiwan pa. Hindi ako papayag na sa ating may hahadlang. Limang taon, di mo ko pinabayaan. Umikot ang mundo ko sa'yo. Ang pinakamasaya na kilala kita. Limang taon, di ako nangangamba. Buhay ko'y binago mo, at nang nakilala kita. At ang sabi mo, Jay, mahal si Mel. Limang taon, di mo ko pinabayaan. Umikot ang mundo ko sa'yo. Ang pinakamasaya na kilala kita. Limang taon, di ako nangangamba. Buhay ko'y binago mo, at nang nakilala kita. At ang sabi mo, Jay, mahal si Mel. Oh. Ayan, thank you so much! Congratulations kay uh, Sir Jake, of course, and kay Ma'am Mel.
Palakpakan din naman natin, of course, si KitKat. Grabe.
Yes, of course, syempre, ah, may nais po bang sabihin si ah, Sir Jake kasi sobrang successful ng ah, surprise.
Alright, thank you, maraming maraming salamat po sa admin ng Target Mall sa pagtulong sa akin para mapag-pull out ng gimmick na to. Uh, especially sa marketing natin si Bam Maroda po. Uh, as well as my engineering team, kay Sir Carlos na may uh, nagpaalam ako about dito sa event na pinayagan naman. Of course, kay Ma'am Lai. Uh, yan po, sa lahat-lahat po ng tumulong, salamat po. And uh, yung friend po ng aking girlfriend na fiancé ko na pala ngayon, uh, si Celine at si Nurse. Salamat po, salamat sa pagpunta, salamat sa effort, salamat.
Alright, palakpakan po natin and congratulations, Mel and Shay.
Yeah.
Ayan.